Good day, mga ka-sports natin dyan. Chery Tiggo kontra sa Creamline Cool Smashers. Mainit ang laban pagdating sa set 1. Kung tutuusin, mas talo nga ng Chery Tiggo sa ranking ang Creamline sapagkat ang Chery Tiggo ay nagkaroon nga ng silver medal sa PVL on tour. Samantalang bronze medal naman ang Creamline. Pero ibang usapan na to, invitational conference na ito kung saan ang Creamline ay wala pang ang talo sapagkat pinataob nga nila noong nakaraang araw ang Cignal. Ngayong araw naman ay trabaho nga nila Alyssa Valdez na patiklupin ng maaga-aga ang Chery Tiggo. At nangyayari na nga ito dahil kasi simula pa lang sa set 1, 4 points na agad ang Creamline. Maaga ngang napa-timeout si Coach Norman Miguel dahil nga sa kalamangan ng Creamline, medyo mababa ngayon ang kumpiyansa ng Chery Tiggo. Pero syempre, ilalaban rin ito ni Ara Galang. Lalo't sa isang interview, sinabi nga ni Peñafiel na gustong-gusto talaga nila bawian ang Creamline Cool Smashers. Mukhang mangyayari ata to sa set 1. Ang kalamangan nga ng Creamline Cool Smashers kanina ay halos naidikit na nga ng Chery Tiggo. Hindi nga pumayag si Chang Aby Maraño na papag-iwanan nga sila ng scores. At eto, lahat ng mga Chery Tiggo players ay tinrabaho nga nila ang Creamline at unti-unti naman nagkaroon ng kumpiyansa ang kupunan ni Ara Galang. At eto na nga ang nangyari dahil nga sa sunod-sunod na error rin ng Creamline Cool Smashers, naging tie na nga ang score. Sayang sapagkat kanina ay lamang na nga ng 4 na puntos ang Creamline. Pero eto na nga ang tunay na laban. Hindi talaga magpapadaig ang nasabi nating si Aby Maraño at Ara Galang sa koponan ni Michelle Gumabao at ni Valdez. Sa totoo lang, medyo ma-error nga ngayon si Michelle Gumabao. Buti na lang ang ating Phenom Superstar Alyssa Valdez ay angat ang nilaro niya pagdating sa set 1. At kanina nga, tie na nga ang scores pero si Valdez umarangkada nga ng 2 puntos kung kaya bago magtapos ang first technical timeout sa set 1 ay lamang pa rin ang Creamline Cool Smashers. Imagine na, medyo off pa niyan si Michelle Gumabao at nagkaroon na nga siya ng 3 error sa kanyang 2 attack na nag-error at isang services na nag-error din. Buti na lang talaga si Alyssa ay talagang ginaganahan maglaro sa set 1. Iba talaga ang chemistry ng Creamline. Ito ang masasabi natin na maraming ang paghuhugutan, hindi kagaya sa Chery Tiggo na talagang si Ara Galang lang at si Peñafiel ang nakikita ko talagang nakikipagpukpukan sa kasalukuyan. Pero si Robles magaling rin yan. Mamaya tingnan natin kung papalag ba siya.
Speaking nga sa papalag, ginandahan talaga ni Robles ang kanyang laro sa duluhan na laban kung kaya nahirapan na nga dito ang Creamline Cool Smashers. Pinagtulungan nga ang Creamline. Grabe rin talaga itong si Peñafiel at itong si Robles with Ara Galang pa yan. Talagang si Jema lang nga ang nakipagpukpukan sa duluhan na laban, pero hindi na nga ito nakayanan ng Creamline at tinapos nga to ng maaga-aga ng Chery Tiggo sa score na 20 at 25. Napako na nga dyan ang Creamline. Panalo na nga sa set 1 ang nasabi nating Chery Tiggo. Tingnan natin sa second set kung sino ang magwawagi.